Magandang gabi mga kabiyahero. Yan, meron na naman tayong panibagong topic. Makagago. Yan na, uh, kinumpute yung kinita ni Alvin T V. Uh, nagbigay siya ng computation kung magkano yung mga kinita ni Alvin T V sa pagbablog niya kay Diwata Pares. Yan. So mga kabiyahero, tara na at baka tirahin pa ng iba to. Let's go! Panoodin natin ang sabay-sabay to mga kabiyahero.
Unang video ni Alvin, itong nandito si Alex Gonzaga. Part one, two million views. Ang two million views po ay equivalent sa one thousand, ilang minuto ba to?
Oh.
eleven minutes, mga boss. So mga ano to, ng, siguro mga one thousand eight hundred dollars. So one thousand eight hundred dollars. Second video,
One first video niya, one thousand eight hundred dollars.
Sana all.
Oops. Kayo na yung mag-compute sa peso. Ang laki. Oo. Kakalula. Sana all.
hombre ko, four point three million views, mga boss. So ito po ay aabutin to ng mga siguro, I think, what the hell, mga four thousand dollars to mga boss. Itong isa pa,
Second video, four thousand dollars. Ay talaga nga naman, pag hindi ka pa sinipag mag-vlog niyan, dalawang video pa lang, more than five thousand dollars na, di ba? O, sige pa, vlog pa more, <laughs> di ba? Lupit.
one point seven million views. Siguro mga sabihin na natin, one thousand five hundred dollars to. Ito pa isa, Alex.
one thousand five hundred dollars sa pangatlong video. Ah, ah, puro libo-libo ah. Ang laki, laki.
Hindi, hindi na to Alex. Isang foreigner, hinanap ang sabaw kay Diwata. Oh, ito, two hundred thirty-seven thousand, sabihin na natin na one hundred dollars lang to. Diwata naging emotional, hindi napigilang ma-
Oh, plus one hundred dollars yung paapat na video niya. Di ba?
four point eight million views, mga boss. This is around four thousand five hundred dollars, mga boss, ha? This was
Panglimang video, four thousand five hundred dollars. Oops, ang laki nun, idol ah. Ang lalaki. Kailan kaya tayo sasahod ng ganyan, no? Tayo sa one hundred dollars pa lang, pahirapan na <laughs> sila. four thousand five hundred dollars. Wow. Sige pa, continue natin.
Diwata na naman four days ago, boss, four point three million views. Siguro mga three K, three thousand eight hundred.
Oh, Diwata na naman, pang-anim na video, di ba? Pang-anim na video, three thousand eight hundred dollars. Wow, ang laki. Wow, kakalula.
Itong isa, Diwata, four hundred four thousand, siguro mga two hundred dollars to. Ito, mga boss, Diwata at Ivana Alawi. Ay, nako. Six days ago, diba, diba, si Alvin T V, mga boss, nine point four million views. So this is around nine thousand dollars, boss, legit yan, ha? nine point four.
Oh, nine thousand eight hundred O plus yung three hundred pa kanina, di ba? Ang lalaki. Ang lalaki. Yan. Umuwi na kaya tayo. Mag-vlog na rin tayo kay Diwata. Puntahan natin si Diwata. Mag-vlog na rin tayo. <laughs> Diwata, baka naman. Alvin T V, baka naman, idol.
That, man. Tapos, Diwata na naman, five hundred twenty-three thousand views. So, siguro mga three hundred dollars to. Eto, meron pa siyang isa, April nine, mga boss. Tangina, three point eight million views. Siguro mga three thousand dollars. Putra mga boss.
three thousand dollars, oh, plus yung three hundred na naman. Total three thousand three hundred dollars. Ang laki, no? Sarap, no?
In a matter of nine, eight days. eight days, mga kahombre ko, doon na lang tayo. Sa walong araw na ginamit nitong na to si Diwata, umabot siya sa, mga boss, eight days! Umabot siya sa thirty-one thousand one hundred dollars. Mga boss, magkano ang thirty-one thousand one hundred sa U S D, mga boss?
In eight days, thirty-one thousand eight hundred dollars. Wow! Kakalula Alvin T V. Galing, galing. Galing.
two point seven seven nine million pesos, mga boss. More or less, ha? Hindi ko sinasabi na ito, huwag ng one point seven, kahit gawin na natin, sige, sobrang baba na, one point five million, mga
Lupit. In eight days na pagbablog ni Alvin T V kay Diwata, one point seven seven nine million in peso yun ha, in, in seven day, ah, in eight days. So, laki talaga nun. So, sabi nga ni Makagago, i-range na lang natin ng one point five million in eight days, di ba? So, ang laki nun mga kahanto, mga kabiyero. Uh, doon na nga lang sa one hundred dollars, pahirap pa na tayo. Eh, paano pa kaya kung sa one point seven? Yun na lang seventy-nine yung sa atin, yun na lang seventy-nine. Ang lupit. Ang lupit. Sarap palang mag-vlog dyan kay uh, Diwata. Pero sabihin naman natin na uh, may ginagastos din naman po dyan si Alvin T V. May mga expenses din naman po na hindi po siguro alam ni Makagago. Siyempre, uh, yun nga, yung mga pagrenta niya ng bahay, yung mga pagkain niya. Siyempre, marami siyang expenses sigurado dyan na hindi rin po natin alam. May mga binibigyan din siya, may mga tinutulungan din siguro. Kaya hindi rin po natin masasabi na ganyan talaga yung kinikita niya. Kaya abangan natin sa uh, sagot ni uh, Alvin T V kung uh, magkano yung uh, kanyang uh, kinikita sa kanyang uh, pagbablog dyan kay uh, uh, Diwata. Kaya irespeto natin si Makagago din na yun yung computation niya. Siyempre, nirerespeto din natin si Alvin T V kasi nga hindi po natin alam yung kanyang gastos. Pero Ito lang yung nakuha nating aral dyan. Uh, nai-inspired po tayo na mag-vlog pa rin na mag-vlog. Na malay natin at uh, maging uh, magkaroon din tayo ng trending, kaya tuloy-tuloy lang yung pagbablog natin. Yan yung nakuha nating aral dito. Tuloy-tuloy lang yung vlog natin. Basta wala tayong nasasagasaang tao, wala tayong naapakang tao. So tuloy lang po tayo, tuloy lang. At malay mo, balang araw magkaroon din tayo ng trending na mga video. Kasi ayon sa computation ni Makagago ay talagang malaki yung kitaan. So muli, maraming maraming salamat mga kabiyero. Samahan niyo ulit ako sa susunod kong reaction video. See you on my uh, next na reaction na gagawin. At uh, kung taga saan man kayo, comment lang dito para malaman natin kung sana umaabot yung ating uh, uh, vlog na to, kung saan na to nakakarating. Muli, maraming maraming salamat. Peace yo!